Ayan, so magandang araw mga kaibigan, ano? So uh, ang uh, pag-uusapan natin ngayon ay kung bakit ko naisipang uh, i-refund ang aking uh, condominium unit, no? Particularly the uh, Manhattan Plaza Condominium, yung uh, property ng uh, MEGAWORLD Corporation. Okay? I know uh, hindi na ito kumbaga lingid sa inyo dahil uh, nitong nakaraan lamang na ilang araw, no, ay lumabas sa balita ng uh, bilyonaryo dot com ang um, ginagawa ng uh, MEGAWORLD Corporation, no? Yung kanilang uh, unjust practices and at the same time yung mga uh, paglabag nila sa batas, no? Particularly doon sa uh, Republic Act number six five five two. Ayan, so iisa-isahin ko po yung mga dahilan at yung proseso na aking ginawa upang makapag-refund sa MEGAWORLD Corporation. Ayan, so panoorin po ninyong mabuti dahil marami po ang nag-message sa akin na nagpapasalamat kung hindi dahil sa aking uh, initiative, kung hindi sa aking kumbaga uh, pagpupursige ay hindi gagayahin yung uh, ginawang uh, pagre-refund sa uh, MEGAWORLD Corporation. Alright? At yun na nga mga kaibigan, ano, so ipapaliwanag ko dito isa-isa kung ano ang dahilan kung bakit uh, napilitan akong uh, mag-refund sa aking uh, condominium unit na located sa Araneta City, no? Ito ang uh, properties ng MEGAWORLD Corporation. So specifically, yung unit ko ay ang uh, Manhattan Plaza Condominium sa Cubao, alright? So unang dahilan ay yung uh, low quality na mga materyales. So one time, binuksan ko ang uh, balcony, no, at pumasok yung malakas na hangin. Unfortunately, nung pagpasok ng hangin ay nagsihulugan yung mga bombilya. So pina-check ko ito sa maintenance nila at uh, napansin mismo ng maintenance nila na talagang nagsisipaghulugan yung mga uh, bombilya dahil low quality. So to cut the story short, sinabihan ako ng admin na bumili na lang daw ako ng sarili kong socket, no? At uh, sila na ang magkakabit for free, no? Kung tutuusin, under, may, under warranty pa yung unit ko, wala pang one year. Pangalawa, yung balcony, yung pintuha, pintuan ng balcony ay ganun din. So bihira ko na nga siyang buksan. Pag binuksan ko pa siya, nagkakalaglagan yung mga tornilyo. At mapapansin din yan ng maintenance kasi lagi kong tinatawag ang maintenance. And then, ang pinakamalaking problema dito ay yung pangako nilang amenities. Dahil nakasaad sa ating batas, no, sa Republic Act six five five two na uh, kapag mayroong pagkukulang ang developer at hindi nila naibigay sa takdang panahon yung amenities na ipinangako nila, may karapatan tayong uh, mag-refund in full amount. Okay, so ang nangyari kasi, uh, lumampas ang ilang taon at hindi pa rin nila nagagawa yung amenities, no? Ang tanging amenities na meron sila during that time is gym. Pero yung gym na yon is hindi naman nakabukas kasi nataon pa na nagkaroon ng pandemya. So talagang close siya. Meron pang instances that during the height of the pandemic ay nakasara yung dalawang elevator. So hindi siya uh, kumbaga uh, P W D friendly at that time kasi nga uh, nakasarado yung elevator. At hindi ko alam kung anong reasoning nila doon sa pagsasara ng, ele- ng uh, elevator. Pang-apat ay yung maling plano ng lagayan ng aircon, yung tinatawag na aircon ledger. Kasi yung unang plano nila ay nakakahon o tila nakaka, nakalo, nakapasok sa loob ng box yung aircon, na kung saan ay nakakapag-produce ito ng malakas na ingay ng tunog na maaaring ikasira ng ating pandinig. So, ang ginawa ko ay nag-hire ako ng electrician at pinasuri ko yung uh, aircon ledger, no? At nalaman ko nga na mali nga ang plano ng aircon. So, dinulog ko ito sa MEGAWORLD Corporation at uh, umaksyon naman po sila after more than a year. No, after more than a year. At uh, nung sumunod na nun ay siyempre ginagawa nila yung uh, aircon ledger. So I need to to stay there for a week, no? So kailangan kong uh, pagmasdan yung ginagawa nila. Habang nandun ako sa unit, when I check the sink o yung lababo, ay napansin ko na lumulubog ito, no? So inireklamo ko na naman ito sa MEGAWORLD. At umaksyon naman sila after more than six months. So ganun katagal ang aksyon ng MEGAWORLD sa mga reklamo sa kanila. And at the height of the pandemic, no? At the height of the pandemic ay saka sila naningil ng association dues. No, walang problema sa pagbabayad ng association dues provided that alam natin, alam namin bilang uh, unit owner kung ano yung basis nila sa pagcha-charge, no? Meron doong un, uh, kumbaga unofficial amount. Ibig sabihin, hindi alam ng Homeowners Association kung paano at saan nanggaling yung amount ng aming binabayaran o babayaran sa kanila. So in short, sabi namin, kailangan magkaroon ng General Assembly para mapag-usapan namin yung mga tanong namin tungkol sa association fees. So yun na nga, Uh, ang proseso kasi ng tinatawag na General Assembly is that kung hindi matutuloy, susulat ang First Oceanic Property Management Corporation o yung admin sa S E C, sa Securities and Exchange Commission, at ipapaalam na mapopostpone yung General Assembly. So ginawa nga iyon ni, uh, uh, ng dating admin head. Sumulat siya sa S E C. At pagkatapos nun, dapat pag na-confirm sa S E C at uma-, in-approve ng S E C yung request na postpone yung General Assembly, dapat ipapaalam ito sa homeowners na mapopostpone. So ang nangyari, walang, uh, announcement sa homeowners na na-postpone ang General Assembly. So nanghingi ako ng kopya, no, sa admin nila, no, at si Leonardo Villar, humingi ako ng kopya ng letter na ipinapaalam sa homeowners na dapat postpone yung General Assembly. Ang binigay sa akin ni Leonardo Villar ay isang letter na ang nakapirma ay na ang nakasulat doon na signatory ay ang corporate secretary. Pero ang napansin ko doon sa letter na yon ay walang signature. So ibig sabihin, it constitutes that the letter that he provided sa akin is falsification of public document. Gawa-gawa lang ni Leonardo Villar yung dokumento na yon at sinasabi niya na ipinaalam namin sa homeowners na postpone ang General Assembly. Ang General Assembly po by laws ay dapat matuloy by hook or by crook in any form or ways. Pwedeng online, pwedeng personal or face-to-face. Pero ang ginawa ng uh, MEGAWORLD Corporation o ng First Oceanic Property Management ay kinancel nila at wala silang binigay na an any announcement. Okay. So ayun na nga, at the height of the pandemic, bigla silang naningil ng association fee. So hindi ko binayaran ng association fee dahil hindi malinaw sa amin, sa akin na lamang, no, yung presyo nila. So ang nangyari is that they sent me an email at sinasabi nila that I need to pay the association. So ang gagawin, ang ginawa nila para ma-force ako magbayad ay they cut my waters and electricity. Which is, ano yun, hindi yun pwede. No? Hindi yun pwedeng uh, patayin, lalo na kung walang tao and kung may sakit ang nakatira sa condominium. Pero ang ginagawa nila, biglaan nilang pinuputol ang koneksyon ng tubig at ng kuryente para lamang ma-force yung mga homeowners na magbayad ng bill ng association. So yun nga, lumaki ng lumaki yung uh, association fee. Umabot ng uh, fifty thousand, ganyan.
So, nakiusap ako sa kanila na sige, babayaran ko to by terms. Nakiusap ako na pati yung bill ay babayaran ko by terms. Kasi nga, siyempre, dumarating sa punto natin na meron ta-, uh, nakakapusin tayo ng pambayad. So, by laws, nakalagay doon na pwede tayong humingi ng at least two months na, uh, grace period kung umabot na tayo ng two years ng pagbabayad ng condominium. So, inabail ko ang two months na grace period. Meron kaming dokumento, meron kaming pirmado ni, uh, Christopher Alfonso, no? Yung, uh, collection manager, si Christopher Alfonso, collection manager ng MEGAWORLD Corporation. So, pinirmahan niya yung aking promissory note at sabi ko doon ay, uh, ia-avail ko yung two months na grace period. Okay? So, nangyari month of July, nagtataka ako kung bakit hindi nila dinedeposit yung pera ko. Ibig sabihin, may pondo ako for the month of July. So, nag-send ako ng email at sabi ko kay Christopher Alfonso, bakit po hindi nababawasan yung pera ko sa bangko? Ano po ang nangyari? Baka po nakalimutan ninyo. Nag-email sa akin si Avelino, no, yung, ah, agent na humahawak sa aking condo, at sabi niya, my account has been forfeited. Okay, that is a form, ang tawag po doon ay breach of contract or agreement, yung ginawa ng MEGAWORLD Corporation. So sa aking kabwisitan, no, sa bwisit na bwisit na ako kay Christopher Alfonso, no, sorry to say, no, putang ina po niya, no, ah, sabi ko sa kanya, ire-refund ko na lamang ang condominium ko dahil wala na akong ganang makipag-usap sa inyo. Masyado kayo nagba-violate, masyado ninyong, ah, kumbaga hindi sinusunod kung ano ang nakatakda sa ating saligang batas. So, si pinayuhan ako ni Christopher Alfonso na ibenta ko na lamang ang unit ko instead na mag-request ako ng refund. So, nakahanap ako ng buyer at sabi ng buyer ko is that willing siyang bilhin yung unit ko. So, sabi niya, nag-request siya na bisitahin yung unit ko for, for him to check the unit. And, uh, right and, and there and then, kung nagustuhan niya yung unit, ay babayaran na niya. So, nag-request ako ng visit doon sa unit ko pero hindi pumayag si Christopher Alfonso. Okay? Hindi pumayag si Christopher Alfonso na bisitahin ng buyer. So, lumipas ang ilang linggo at sabi ng buyer ko, hindi na ako interesadong bilhin ang condominium unit. Okay? So, when I visited my unit, ay hindi na ako pinapasok ng admin. Dahil sinasabi ng, uh, MEGAWORLD, no, sinasabi nila ay forfeited na daw yung account ko. So sinadya ng MEGAWORLD Corporation, sinadya ni Mister Christopher Alfonso, kasabwat si Leonardo Villar na admin ng First Oceanic Property Management Corporation na hindi ako papasukin.
Dahil meron silang ginawang kalokohan sa uh, loob ng aking condominium unit. Itinago nila, kinuha nila yung mga furnitures na makikita ninyo sa video na ito. Ang lahat ng furnitures po dito sa loob ng aking condominium unit ay personal at pasadya po itong ipinagawa ko. Hindi po ito mumurahin na mga materyales ang ginamit, no? Ang pinakamababang gastos ko dito ay nagkakahalaga ng twenty-one thousand hanggang sixty-eight thousand, pati ang interior design ko dito ay binayaran ko ng sixty-five thousand. So, meron pa dapat akong isang one month, no? Meron pa dapat isang one month na ibibag-, ibibigay sa aking palugit kung sabihin nilang, uh, forfeited na yung account ko, di ba? Kasi pwede ko pang, meron tinatawag na redemption na mat-, tinatawag. Actually, ang redemption should be one year, pero wala silang binigay na redemption na one year. Okay? Mayroon akong ibang nakausap na unit owner na ganun yung naging sitwasyon nila. Kaya lang yung isang s-, nakausap ko ay masyadong mautak at matalino. Nakitira siya sa isang kaibigan na nandoon sa unit at palihim niyang binisita yung kanyang unit, at nung makita niya yung kanyang unit, wala nang laman yung kanyang unit. Kinuha na lahat ng mga furnitures. So ibig sabihin, ganun ang ginawa nila.